Baka masapak ko siya ng tuluyan.
Mas maigi sigurong gawin eh, magkaharap-harap kayo kasama ng pamilya niya at nang mapag-usapan kung ano talaga yung dapat na pwedeng pagdesisyonan sa inyong mag-asawa.
Hayaan ko na lang siya kasi ayoko pong magkonsumisyon para lang sa babae niya.
Siyempre po, ipaglalaban ko siya, lalo na may anak kami. Papakulong ko kamo yung kabit niya.
Papiliin ko siya kung sino sa amin.
Mag-uusap kaming dalawa kung paano ko matatanggap yun na meron siyang ibang minamahal. Eh sa puso ko, siya lang naman ang mahal ko.
Talagang uso ngayon yun eh. Kaya lang, masakit talaga sa kalooban ng isang babae na malaman mong may mahal na iba yung mahal mo.
Kung hindi na madala sa pakiusapan, eh bakit hindi na maghiwalay?
Doon na lang siya, may baby na ako eh.
Talaga may paglalaban ko, sasapakin ko talaga sila. <laughs>
Ay, ganun. Yun ang pinakamalaking bagsak sa iyong pagkatao bilang isang babae o asawa ng isang lalaki.
Lalaki po talaga.
Paano kung bakla? Ayan ang mahirap. Okay lang sana kung babae kasi pag bakla, nakaka-insulto yun.
Bading, okay lang di, bahala siya.
<laughs> Siyempre magagalit ako. Kung mas mahal niya yun sa akin kahit bading, di magsama na lang sila.
Naku eh, hindi ko matatanggap. Magmahal na siya ng babae rin kamukha ko, wag lang lalaki. Para namang iniinsulto niya ako ng ganon.
Hindi ko alam kung sino sa kanila ang bading.
Relasyon lalaki, parang dagok yun sa'yo. Ah. Bakit pinagpalit ka sa isang lalaki? Eh, babae ka.
Siyempre mawiwindang. Kasi expected ko babae, pero lalaki, kakaloka na yun.